Yo, what's up guys? Welcome back sa ating fishing adventure. Samahan niyo ako. Uh, magkakayak ako ngayon guys kasi maganda yung dagat, flat, nakita ko sa weather forecast. Tsaka galing ako morning kanina sa duty eh, kaya ngayon lang ako bakante ngayong hapon. Try lang natin. Singit. Tara, sana makahuli ng marami. Let's go. Yan, andito na tayo guys sa ating pwesto. Ready na tayo mag-launch. Ah, yan o, ang kayak natin, yung gamit natin. Doon tayo. Let's go, set up muna tayo. Ayan guys, tapos na ako mag-set up. Ready ready na. Doon tayo, balik tayo ulit. Maliit. Kaya balik natin. Ayan o. Uy, relax, relax. Ayan, maliit. <laughs> Balik natin. Bye bye. Bye bye. Yan, ito huli natin guys, isa lang. Ah, alas otso twenty na ng gabi. Ayan oh, maliwanag pa. Kaya uwi na tayo, saglit lang tayo dito. Ayan guys, eight twenty na ng gabi. May araw pa oh. Uwi na tayo guys, kay gabi na. Ayan, isa lang ang ating huli. Sige lang, importante nakalabas. At least may isa. Thank you Lord. Bawi tayo next time guys. Ayan, nandito lang tayo gilid sa pier oh. Alright, thank you guys for watching. See you next time. Bye bye. Bawi tayo. Yahoo, yahoo. Yan oh. Huli natin. Ah, galunggong.